Aroy.
Susong Dalaga. Siguro dati, kaya tinawag itong Susong Dalaga.
Aroy.
May dalaga.
Bakit? Huwag ka dyan, pre. Pre, huwag ka dyan. Gagi. Daanan namin. Grabe.
Uy, may Laguna pa dito.
Mayroon? Mayroon daw. Totoo nga.
Ganda.
You know, kita mo yun yung nakaabang. Ay no, parang ahas.
Oh, pero gamot.
Bakit nila inaakyat pa ito, yung taas na to? Meron pa. Tignan nyo yun sa baba. Grabe.
Pero pag tag-araw.
Ayan, good morning mga kalahi. So, nandito na tayo ulit sa Barangay Malpalon, kung saan ay pupunta tayo dito sa Salugsog Falls. So, bago nga tayo makarating dito ay magbabayad muna tayo ng entrance fee. Then, sabi ni nanay sa atin ay wala daw tubig yung falls ngayon. Pero dahil makulit kami ni Mister Mindoreño, gusto lang naming explorein kung ano ba yung yung
Sabi walang tubig.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ang gandang umaga po.
Good morning po.
Cracklings nga po. Dalawa.
Cracklings pa ka naman.
Martes po, hindi pa.
Ah.
Kailan pa po nawala ng tubig yung falls?
Um, two weeks na po.
Tsaka dalawang oishi.
May ano po doon sa taas?
Two weeks to three weeks na po. Ito po?
Mayroon mayroon pa pong lagoon doon sa taas.
Opo.
Actually, hindi po maakyat yung sa taas. Kasi sobrang taas.
Ah. Ayan, so kasama ko si Mister Mindoreñong Mangyan at kapansin-pansin, pagpasok pa lang namin dito, yung kakaibang lamig ang naaktuhan namin dito. Tapos yung huni ng mga insekto na tila may nagsasabi talaga na meron talagang mga nagbabantay dito. So ayon sa kwento ng isang natanungan ko dito, ay meron daw doon sa taas na lagoon na pinaniniwalaan din nila noon na binabagsakan daw ito ng mga creatures. So tambayan daw ito ng mga engkanto. Pero yun ay kwento nila at hindi ko opinion yun. Ah, hindi ko na babanggitin kung ano yung pangalan nila. So para din naman sa kaligtasan, ay totoo nga yun sabi nila. Grabe. Totoo nga. Walang tubig.
Walang tubig pero may umaagos na konti.
Saan galing yung tubig na yan? Grabe, sobrang tahimik.
Ano to? Ay, walang tubig. Bakit ganun? May umaagos pero walang tubig. Tingnan mo, narinig mo?
May lagaslas na tubig, malakas. Pero sa tinanungan natin, wala daw tubig.
Malakas pero walang tubig.
Kaya hindi sila humingi ng entrance fee. Tubig at yung tinutukoy nilang isang laguna dyan sa tuktok. Sobrang taas na yan.
Tignan nyo, oh. Tignan nyo. Ibig sabihin may tubig pa. Diyan tayo dadaan sa sa may ito, ito, yan.
Sa?
Yung tuktok na yan, diyan tayo dadaan.
Grabe, dito tayo dadaan.
Hindi, diyan mismo sa tuktok na yan.
Hindi dito.
Hindi pwede diyan kasi baka mapaano tayo diyan, baka malaglag tayo.
Ay, dyan. Yan mismong tuktok na yan.
Ito, ito yun yung paganyan, pataas tayo diyan. Yun yung aakyatin natin. Kaya nagpaa ako. 'Di ba?
Magpaa din ako.
Ikaw, bahala kung magpaa ka. Hindi naman siguro madulas diyan kasi ano yun, lukos ng ahas yun.
Ano siya?
Sobrang lakas na yan at halos hindi mo maakalain talaga na yung ragasa niya. Tapos nakita namin yung mga bata dito dumaan. So nung time na yun gusto ko siyang akyatin pero nagdalawang isip ako dahil hindi ko alam. Ngayon, dahil gusto ko ng karamay, sa hirap at ginhawa, sinama ko si Mister Mindoreñong Mangyan para malaman niya kung sabay kaming aroy, ito yung dadaanan natin, yung baging oh. Kita mo yan oh, yung ugat?
Saan?
Yung ugat?
Diyan tayo dadaan?
Yung mismong ugat na yan, dyan tayo dadaan. Grabe. Tara. Shout out sa mga O F W natin dyan na patuloy na sumusubaybay sa amin ni Mister Mindoreñong Mangyan. Nagpapasalamat kami sa inyo dahil kahit papaano ay masaya kami. Dahil kahit sobrang busy nyo sa inyong trabaho ay talagang nagagawa nyo pa rin hindi kalimutan ang aming ginagawang vlog. Ayan oh. Ano to? Grabe oh. Sobrang linaw, sobrang lamig. Sabi nila wala nang tubig pero ngayon bakit meron pa? Grabe oh. Ang daming tubig. Sobrang linaw, sobrang linis. So ito yung dadaanan natin ngayon. Hintayin natin si Mindoreñong Mangyan. Tara. Akyatin muna natin tong taas habang hinihintay si Mister Mindoreñong Mangyan para kahit papaano ay maipakita ko dun sa inyo ang dulas. Grabe, napakadulas dito. Ayan oh. Ayan oh. Ah, grabe, napakadulas. So hindi ko alam kung paano akyatin to. Ang dulas. Ah. Oh, grabe. Aray. Ah.
Ah, ah, ah. Oh, napakadulas dito. Huwag niyong gagayahin ito mga kalahi kung hindi kayo sigurado sa inyong inaakyat. Grabe. Oh. Ah. Oh. Ito, mayroon ditong lagun. Ayan oh. May butas. May mas malaking butas dito. Ayan oh. May mas malaking butas. Ayan. Ah.
Grabe taas.
Ang taas. So, bababa ulit tayo dito para maakyat yon. Kita mo yan?
Diyan tayo dadaan?
Yan yung daanan natin. Pataas yung baging na yan. Pataas pa ganun pa.
Oo.
Dito tayo sa may bangin na yan. Pataas. Then ito na yung taas. Hindi ko rin alam kung ano yung taas niyan. Ngayon, sabay-sabay tayo.
Diyan tayo dadaan.
Feeling ko may daan dito. Pero bakit dito sila dumaan?
Dito tayo kasi parang mas mahirap dito.
Ito, nadaanan mo na to noon.
Noon dito, di ba?
Saan, paano ka nakaano?
Doon ang hirap. Doon, oo.
Mahirap. Ito wala tong daan sa gilid.
Wala. Dito na lang tayo parang mas madali.
Subukan natin. Talaga dito yung tapak nila oh.
Mm.
Grabe oh. Ay oo, dito nga.
May umaakyat nga talaga dito.
May umaakyat dito. Tignan mo oh. Grabe. Ano to? Paano nila naakyat to? Aray, baging na to oh.
Baka may nagtitracer dito ah.
Ops, tabi-tabi lang po. Pahawak lang po kami. Tignan nyo oh. Yung, uy, ano yun?
Oh. Ayun, shout out kay Kuya Jones na nagpahiram sa akin ng battery <laughs> dahil nasira nga yung battery ko.
Grabe, kinakabahan ako. Aray.
Oh.
Grabe. <laughs> Kakaba. Aray oh. Sa, paano ito da, anuhin?
Parang titibag yung bato.
Parang titibag nga. Oh my God. Oh, Lord.
Grabe.
Ingatan niyo po kami.
Sobrang tarik.
Grabe, so uh,
Ito yung intense na content na naman.
hintayin kita.
Ah, sige.
Okay. Aroy! Grabing daanan to oh. Mukhang hindi kaya ng... Aroy! Ka kaya mo to?
Kaya, kaya.
My God, Lord, ingatan niyo po kami sa mga subscriber namin dyan. Ito talaga yung pinaka ano, intense pre.
Hmm.
Hindi ko talaga ano to.
Okay.
Aray. Aray, aray putik. Aray. Gagi, hindi ko maiwasan ang ah.
Sobrang taas. Tingnan mo sa kalahi. Kaya na yung
Ah. Putiks.
sobrang taas na inakyat na.
Ah. May hawakan dito ha.
Sige, sige.
Grabe. Ops, uy, mga bato, mga bato, mga bato.
Baka bumagsak ka.
Aray. Ah.
Ay, may umaakyat dito.
May umakyat, aray. Ah. Oh, aray, ano yun? Sumabit. Aray. Oh. Ngayon, ang pagpababa kaya, tignan niyo yung sitwasyon ni Mister Mindoreño.
Mahirap. Grabe hirap, guys.
Grabe.
<laughs> Buwis buhay itong content namin. Para lang makita yung tinutukoy nilang Laguna.
So binalaan na kami kasi doon na wag na daw namin akyatin. Kasi
Sabi, ano sabi doon kanina?
hindi daw kaya eh. Yung mga bato, yung mga bato, oh my God.
Sabi, walang tubig, sabi. Huwag na kayong pumunta. Eh, eh makulit.
Kaya mo?
Kaya, kaya.
Sige, ingat ha, ingat. Uy, wag mong itiwala dyan.
I try my, I try my best.
Aroy, tignan niyo yung balikat ko.
Ano yan?
Grabe oh. Nako po. Tabi-tabi lang po. Grabe. Pre, may mata ang bato.
Saan?
Ayan oh. Parang bubungad pa lang sa atin. Tignan mo, di ba? May mata.
Dalawang mata.
May mata. Ayan. Ayan yung patunay na sigurado mayroon talaga ditong mga sinyalis na may mga bantay dito.
May bibig.
Ayan, di ba? Kitang-kita naman.
May mata. Taas eh.
Ay, ito na yun. Ano kaya ang mayroon dito? Totoo kayo yung sinasabi nilang mga nilalang daw?
Taas eh.
Ay, ito na. Grabe. Ito, aroy. Tabi-tabi lang po. Nakikidaan lang po sa inyong kaharian. Aroy, kadulas dito, pre.
Ito na yung taas ng Susong Dalaga.
Aroy.
Siguro dati, kaya tinawag itong Susong Dalaga.
Aroy.
May dalaga dito.
Baka may dalaga ditong nakatambay palagi.
Hmm.
Uy, wag ka dyan, oh. Sus, Diyos ko po.
Parang matibag. Hmm.
Nako, tignan ang ginagawa ni M M. Buwis buhay yan. Grabe.
Tingnan natin guys kung kakayanin yung katawan natin.
Uy, is, uy, gagi, wag ka dyan, pre. Diba?
Batuhin ko.
Parang may umaabang. Sige, patuhin mo daw.
Ano kayang meron dyan?
Parang ahas yung, ay oo nga, pre, no. Tignan mo, oh, parang ahas nga, oh.
May baliti pa dyan sa taas eh.
May baliti nga, ito yung, ano, ito yung nakakatakot, may baliti. Ngayon, saan tayo dadaan dyan halimbawa?
Ito, ito, ito.
Ay, ito parang mayroon daanan, oh. Ito, ito, ito. Dito tayo.
Ang makulit na dalawang vlogger, umakyat na naman.
Grabe.
Shout out sa mga mountaineer dyan sa Hong Kong. Baka naman, invite nyo kami dyan, oh.
Aray.
Libre nyo pamasahe.
Grabe, ito na, oh. Ay, ito kaya ang daanan?
Yan, yan.
Ito.
Ang daming pang
Grabe. Ayun, dandahan tayo kasi may posibilidad. Aray, aray. Wala nang tubig.
Pero may tubig.
Ngayon, ang iniisip ko, yung pagpababa natin dito, kung pagpapadusdos na lang tayo dito. Grabe. Tignan itong dinadaanan natin. So, walang idea yung mga pamilya namin kung ano pang ginagawa namin. Basta ang mahalaga, mahal namin sila.
Basta, sabi ko, sa Orisal kami pupunta ni Kalahi.
Uy, ano yun?
Hindi nila alam, nandito pala kami sa tuktok ng bundok.
Ah, sa Calintaan. Tuktok ng bundok na may kumukulong tubig.
Ay ko.
Oh, ano kayang, ay ito, pre, parang open na siya, oh.
Ha?
Parang open na. Pero bakit nila pinupuntahan to? Tignan mo, oh. Ay, ano kaya ito? Tignan nyo. Ano to?
Ay, mayroon pa pre sa taas pre.
Ah, ano to? Sinukuan yung mga ugat na yan?
Saan?
Hindi ba yan mga sinukuan?
Hindi yan, hindi yan ang sinukuan ito. Hindi yan.
Oo, hindi.
Uy, ano to oh? Ano to? Tignan mo, para siyang, alam mo yung ano, yung parang apple na ano.
Ayan yung bunga niya.
Oo. Pero balete din siya. Aray, dami ka pangagat.
Dami nga maliliit.
Aray, bilisan natin.
Ano to guys? Bunga ng balete.
Ha. Oh, grabe.
Kasi ang dami nga ngagat.
So, hindi advisable na pupunta kayo dito nang walang purpose at walang kasama. Mabuti na lang.
Pero kailangan magpaalam din sila doon sa baba.
Oo. Tulad ng ginawa natin, nagpaalam tayo. Ano yan? Ano yan, pre? Ang lalim.
Ilalim.
Ano yan? Parang may kuweba.
Papasok sa ilalim.
Papasok nga.
May kuweba guys sa ilalim.
May kuweba sa ilalim. May kuweba sa ilalim.
Parang may punot dulo ito. Ah, uh, sobrang ganda.
Pansin ko rin, may kuweba sa ilalim, pre, oh. Parang may ano.
May underground sa ilalim na.
May underground nga. Grabe ang linaw. Lampas tao siguro to. Palagay mo.
Lampas yan. Try ko.
Ay, oh. Wag.
Tapos isipin sa ilalim guys. Tingnan nyo.
Grabe, madilim pre, nakakatakot. Parang may malaking igat.
Baka may higanting igat dyan.
Ay no, parang may malaking nilalang. Siguro, nung malakas ito, bumubukal talaga ito dito.
Ay, may igat dyan. May igat yan sa ilalim.
Mayroon yan. Grabe, oh. Ngayon, ang taas na to, akitin ulit natin.
Ayan. Tapos kami sa...
Meron ulit tayo dito. Anong tawag dito? Yung ano? Pang-asim?
Yan, pang-asim din. Anong tawag dyan? Basta pang-asim daw ng mga katutubong mangyan nung una. Ano?
Asim talaga?
Parang halaman sa guys, may bulaklak.
Ah. Ah. Dito na. Ah. Ah. Huh, Lord, gabay nyo kami. Sa mga viewers namin dyan, ipagdasal nyo kami na maging successful. Oh my God!
Ano?
Look at that! Ito, hindi ko pa nakita ito, pero grabe.
Ang ganda.
Parang kakaiba ito ah. Parang kakaiba to.
Ano lang yan?
Ay, okay. Wala. Walang intense.
Oh.
O, yun lang pala. Ito lang pala. Pero, ano kaya ang taas pa na to? So, pag-uusapan namin kung itutuloy pa.
Parang yung amoy dito kakaiba, papasok.
Naamoy mo rin yung para siyang mabango na parang ano, yung parang pabango na ano na yung basta yung kakaiba.
Oh, dito.
Ito itong area na to. Naamoy rin pala ni Mendoreño yung naamoy ko.
Kakaiba yung amoy dito.
Tabi-tabi po.
'Di ba? Anong mayroon dito? Bakit ganun kabango?
Ano ba nang amoy?
Humahangin, pre.
Hindi kaya may tao dyan, may pabango, wala?
Hindi kaya yun na yung pabango ng dalaga?
Ay, baka yung pabango ng dalaga.
Yung pabango ng dalaga na nagbabantay dito, na nanghuhumaling sa mga taong pupunta, baka yun na yun. Ito, ito oh.
So, hindi na natin pwedeng pasukin.
Dito lang siya. Wala na to. Grabe, pre.
Sagad na.
Nasagad natin. Pero ang pinagtatakahan ko na naamoy mo rin pala, yung kakaibang amoy na nandito. Ano yun? Parang may nakatingin na sa atin. Tabi-tabi lang po.
Parang may mga nakamasid.
May mga tao kaya dito sa taas?
Nabalitaan mo yung ano, dun sa Oriental, mga nagbabarilan.
Oo, yung mga N P A.
Di ba nakakatakot? Pero tayo, pasok tayo ng pasok.
Pero dito, oh, tignan mo naman.
Parang may nakamasid dun sa may puno.
Kaya nga eh.
Ano kaya yung pabango na yun? Pabango ng halaman?
Ibang klaseng ano siya, amoy. Grabe oh. Nakakapangilabot dito yung mga puno. Pero ang hangin, oh, ang ganda dito. Parang nasa tuktok na tayo ng pagitan.
Bundok. Ito na yung pinakatuktok.
Ito na yung pinakatuktok. So, ibig sabihin, ito na yun.
Hindi tayo pwedeng pumunta dito dahil wala na talaga.
Wala na.
Yan, masukal na guys.
Kung papasukin pa natin yan, ganyan na yan eh. Dead ends na, kumbaga, nasagad na natin yung falls niya.
Okay.
So, kung alam nyo lang, sila Mister Mendorin yung mangyan, dapat ang tularan sa mga falls. Kasi, nasasagad nila yung Candice Falls na hindi talaga pinupuntahan ng ilan, talagang sinagad nila. Kasama ako nun pero hanggang tatlong mangkok lang ako, hindi ko na kinaya. Ayun, may mga ano, may mga paro-paro.
Ha?
May mga paro-parong itim.
Ay, delikado. Kasi kadalasan, pag may mga paro-paro itim daw, huwag na daw tumuloy.
Huwag ka nang tumuloy. Huwag ka nang tumuloy, may mga paro-parong itim akong nakita. Tapos humahangin na, kakaiba yung hangin, tsaka yung amoy, iba na rin yung, paiba ng paiba yung amoy, pabango ng pabango pre.
Parang may ano dito, may mga nagpapabango.
Oo, pabango ng pabango yung amoy. Hindi ko ma-explain. So, sa mga subscriber natin dyan na talagang naniniwala sa mga ginagawa namin, marami kasing nag-judge sa atin, no, nung hindi daw totoo yung mga ginagawa natin.
Saka yung hangin dito tumataas. Oo.
Yung sa umaapoy na lang, napatunayan mismo ng K M J S.
Marami, marami nagsabi na sinungaling daw kami dun sa umaapoy na lupa, nilagyan lang namin ng gas.
Pero ngayon, napatunayan natin.
Pumunta yung K M J S mismo dito sa amin, di ba? Hinanap kami.